Alam mo, namiss kita.
Mas na-miss kita.
Sa sunod, oh, labas tayo.
Oo naman.
Mag-hotel tayong dalawa. Para naman wala yung epal kong ate.
Alam mo, maganda yung naisip mo. Bakit kaya hindi natin gawin bukas?
Pwede naman.
Hazel?
Ah, babe. Tsaka na pala.
Ano? Nagulat kayo?
Ah, nag-usap lang kami ni Hazel na uh, actually, nantay ka namin.
Galing. Nag-usap kayo?
Mm-hmm.
Oo, ate. <laughs> Hinahanap ka nga niya sa akin eh. Sabi ko, lumabas ka saglit.
Tsaka, kapatid mo naman siya, di ba? Wala namang ano yan.
<laughs> Wala namang pumali siya yun, ate. Tsaka, natanggal kasi yung tali ko. Pinaayos ko lang sa kanya.
Wala ka bang kamay para ayusin yan? Nag-uusap kayo? Ganyan kadikit? May isa pang upuan, no? Alam niyo, huwag niyo nga akong gawing tanga. Hindi ako pinanganak kahapon. At ikaw, Hazel, alam na alam ko yung karakas mo. Hindi ka lang malandi. Lahat ng gusto ko at meron sa akin, kinukuha mo.
Ito naman si ate. Hindi naman sa ganun. Eh, wala lang naman talaga yun eh.
Wala lang yun, babe. Mali yung nakita mo.
Huwag niyo akong gawing tanga. Ito, namili pa nga ako. Para sana sa'yo. Para may makain ka. Ayan, lutuin mo yan mag-isa.
Ay.
Nasaan na ba yung dalawa? Anak! Hazel! Eden! Kakain na! Halina kayo. Mukhang may problema kayong dalawa. Hindi kayo nagkikibuan.
Ako, ewan ko ba dyan kay ate?
Huwag kang magmaang-maangan dyan. Ikaw naman talaga yung magkasalanan, di ba?
Problema mo? Inaano kita?
Eh, tay, nakita ko sila kanina ni M C. Nilalandi niya yung boyfriend ko.
Tay, hindi yan totoo.
Anong hindi?
Ano ka ba, Eden? Ang O A mo. Lagi mo lang inaaway ang kapatid mo.
Tay, hindi ko siya inaaway. Sinasabi ko lang yung totoo. Lahat na lang ng gusto ko, inaagaw niya, pati yung boyfriend ko.
Totoo ba yun, Hazel?
Hindi, Tay.
Oh, hindi naman pala eh.
Tay naman, porket siya yung bunsong kapatid, siya lang yung papanigan niyo, siya lang yung pakikinggan niyo. Paano naman ako?
Tama na yan. Nasa pagkainan tayo.
Kumain na.
Tay, buntis ako.
Ano?
Si M C yung ama.
Sigurado ka ba dyan?
Ako, Tay, I'm sure hindi si M C ang ama niya. Alam mo ba? Tay, kung sino-sinong lalaki pinapatulan niyan, kaya I'm sure hindi si M C yung tatay ng dinadala niya. Alam mo, Tay, huwag ka maniniwala sa mga sinasabi niyan. Puro barbero lang naman ang mga sinasabi niya.
Tay, buntis ako ngayon. Sana naman kahit, kahit ngayon lang suportahan mo ko.
Napakalandi mo. Hindi mo iniisip yung sitwasyon namin. Yung mga kamag-anak natin. Mapapahiya ako doon. Sabihin nila, hindi kita pinalaki na maayos. Umalis ka!
Tay, saan ako pupunta?
Bahala ka na sa buhay mo. Basta umalis ka na ngayon. Bitbitin mo yung mga gamit mo. Tara na, Hazel. Kumain na tayo.
Akala ko ba ayaw mo ko makita?
Eh, may aaminin sana ako sa'yo. Pinalayas ako sa amin. Kasi inamin ko nabuntis ako at ikaw yung ama.
Ano? Paano mo naman sabi na buntis kita? Isang buwan na nga tayo hindi nagkikita.
Yung huli nating pagkikita, nakalimutan mo na ba na may nangyari sa ating dalawa?
Alam mo, Eden, wala akong maalala eh. Tsaka, totoo bang sa akin yan?
Ano bang akala mo sa akin? Iba-ibang lalaki yung pumapatong? Hindi ako ganun.
Hindi eh. Hindi. Alam mo, hindi pwede, hindi pwede yung ganito eh. Hindi ko, hindi ko akuin yung bata na yan.
M C, hindi din pwede. Ako lang mag-isa magtataguyod ng anak natin. Kailangan ko yung suporta mo.
Eden, hindi kita kayang suportahan. Tsaka, hindi ako siguradong sa akin yan.
Narinig mo yun? Hindi niya kayang panindigan yung anak mo kasi malandi ka.
Hanggang dito ba naman? Sinusundan mo ko? Para ano? Para ipamukha sa akin na ikaw yung mahal? Ganun ba?
Well, nasabi mo na.
Alam mo, konti na lang eh. Wala na akong respeto sa'yo. Kahit kapatid kita, kahit bunso kitang kapatid.
Alam mo, Eden, tumigil ka na.
Hindi na tama yung ginagawa mo. Naghahanap ka na lang ng butas eh para makasama mo ako eh.
Teka lang. Bakit mo ito kinakampihan? Ako yung girlfriend mo dito. Dapat ako yung kinakampihan mo. Ano?
Eden, hindi pa ba sapat yung nakita mo nung nakaraan?
Mga traidor kayo? Hindi ko kayo mapapatawad. Tandaan niyo yan. Simula ngayon, wala na akong kapatid. At wala na akong minamahal na M C.
Umalis ka na.
Lola?
Pasok! Oh, napapasyal ka.
Lola. Ah, Lola, okay lang po ba dito muna ako manuluyan? Magbabayad naman po ako kapag nakahanap na akong trabaho.
Ano ba naman to? Magbabayad? Eh, apo naman kita, para ka namang others. Eh, ba't ka mag-i-stay dito? Hindi ka ba hanapin ng tatay mo? Sa akin, mas okay. May kasama ako dito.
Ang totoo niyan, Lola, pinalayas ako ni tatay. Kasi inamin ko na nabuntis ako.
Ay, ano ba yan?
Eh, yung nakabuntis din sa akin, pinuntahan ko, sinubukan kong, sinubukan kong humingi ng tulong. Pero ayaw niyang panagutan. Kaya dito na lang po ako pumunta sa inyo.
Eh, sa akin naman ay okay lang. Basta, kung ano man nangyari sa'yo, ayan na ba, nagkaganyan na yan. Lakasan mo lang ang loob mo. Makakayanan mo yan.
Pero Lola, wala pa po ako kasing pera pang apply. Hindi ko pa po alam kung saan ako kukuha.
Hindi, huwag ka mag-alala. Basta nandito ka. Ang hanap buhay dito, di ba, nagluluto ako ng mga kakanin? Magtitinda tayo. Habang maliit pa yung chat mo. Magtitinda tayo, pagtutulungan natin yan. At saka ang lakas ngayon ng kakanin, magpapasko. Talagang kailangan, kailangan ko ng kasama. Tama-tama nga yung pagdating mo eh.
<laughs> Ako, Lola, maraming salamat po ah. Siguro kung wala po kayo, hindi ko na alam kung saan pa ako tutuloy.
Buti nga dito ka pumunta agad. Kaysa kung saan ka pa namin hahanapin. Talagang ganyan. Lahat nagkakaproblema ng ganyan. Di lang naman ikaw ang nagkaganyan. Harapin mo ng maayos.
Sige po, Lola. Bukas po, tutulungan kitang maglako ng kakanin.
O, oh, di ba? May kasama na ako bukas. <laughs> Eh siya po, pumunta ka na doon sa kusina. Kumain ka na doon, ha? Bahala ka na muna. Ako'y namamagod. Ako'y naghalo ng isang bikong, isang bilaong biko. Eh, pa, medyo sumakit tong balakang ko. Bahala ka na doon, ha?
Sige po.
Sige, sige. Bahala ka na dyan. Kumain ka na.
Puto bibingka!
Ako, Lola, paubos na yung benta natin ah.
Mainit pa! Ay, sabi ko sa'yo, padalawang kasang na to eh. Lalo na pagpapasko, hindi na tayo magkakaintindihan pagluluto. Ay, sila ano?
Tignan mo nga naman. Ang mabait at perfect kong ate.
May asawa ka na pala, Hazel?
<laughs> Naku, Lola, meet my boyfriend po.
Ah, boyfriend pala.
Lola, hindi niya yan boyfriend. Yan yung inagaw niya sa akin. Yan yung ama nitong dinadala ko ngayon.
Ay, ano ba yan?
Hanggang ngayon ba, hindi mo pa rin matanggap?
Hazel, pasensya ka na. Pero nakaka-move on na ako. Huwag kang mag-alala. Sayong-sayo na si M C.
Alam mo, nakakadiri yung ate mo, no? Tignan mo naman yung itsura. Ang laki na nga ng tiyan tapos nagtitinda pa. Praning na hata yung ate mo. May sahid ka ba sa utak?
Teka lang, M C ha. Huwag mo akong pagsalita ng ganyan. Nagtatrabaho ako na maayos. Kasi wala kang maisuporta, di ba? Kaya ito ako. Nagsisikap. Para sa amin ang anak natin.
Anak natin? Huwag mo ang pinaglololo ko. Tingin mo maniniwala ako sa'yo? At saka, bakit ka ba andito sa bahay namin?
Napadaan lang.
Lola, tara na.
Ay, hubog pala yung dating nobyo mo eh.
Ano? Hmm?
Di ba naman yan, M C? Nakahubos nga tayo. Puro naman utang.
Alam mo, okay lang yan. At least nga nauutangan tayo eh. Tsaka, may tubo yung mga yan. Magbabayad din yun.
Ayan ka na naman eh. Alam mo, sana hindi na lang ako makinig sa'yo. Sana nakinig na lang ako kay tatay.
Tapos ngayon, magaganyan ka sa akin.
Paano naman kasi puro ka pangako?
Aba, may customer tayo, napakaaga.
Oo ate, totoo pala yung balita. Kayo pala yung may-ari ng restaurant na ito.
Anong pakay niyo dito?
Ate.
Ah, mahiram sana kami ng pera. Para sa panganganak ni Hazel.
Ang galing. Matapos niyo kaming laitin dati, dahil nagtitinda lang kami, ngayon manghihiram kayo? Alam niyo ba gaano kahirap ang pinundar namin dito? Tapos ipapahiram lang namin sa inyo? Paano kami makakasiguro na babayaran niyo kami? Eh wala nga kayong mga trabaho. Hindi na ako maaawa dahil sa'yo, Hazel. Sobra-sobrang ginawa mo sa akin. Pati ikaw, M C. Tinraidor niyo akong dalawa.
Ate, sorry na. Pwede naman nating pag-usapan ng ayos, di ba?
Okay. Mabait naman ako eh. Eto, tanggapin mo. Yan.
Barya?
Hmm.
Ate, mukha ba makakabili ng pampers at panggatas to ng anak ko?
Eh di ba? Yan lang naman yung halaga ko sa inyo dati. Kaya binabalik ko lang. Ano? Manghihiram pa kayo? O aalis na?
Alam mo, Hazel, tara na.
Dapat lang. Kasi mga malas kayo.
Mapapasok ng kamalasan ng aming tindahan.
Lola, umupo ka muna.
Ay, nako, apo. Buti na lang. Tama lang yung ginawa mo at pinalayas mo na yung mga yon. Nako po, wala pang buhay naman itong restaurant natin eh. Napasukan na ng mga ganun tao.
Hayaan mo na, Lola. Simula ngayon, hindi na yun makakapasok dito. Sasabihan ko yung mga security guard. Pasyas mo na. Kuha ko ng kape mo. Relax ka lang dyan.
Mm, huwag masyadong asukal ha.
Sige po.
Sige.